Manggawas na di ay me kaya lasing ko na sa hapon, wala na init. Pili para magmarites ha, kundi magdilig o bulak. Kahayahay na lang yun sa mga tanong. Mauga man galing sila, pero pagkahapon madiligan dayon kanang ka tag-iya ka ha, sigurado ko na Soya na pudna Kinahanglan yun sila diligan tagahapon, kay kung dilig gani, uga yun ka ayon, mura na yun silag ako. Tas ka nang mga orchids, good nimo mo, nga sukad pa sa una, wala yun ko kakitag bulak. Ipanglabay na lang kahat na ako ni ay. Natingala yun ko ani nila ay, permi man madiligan, pero kung tanaw ni mo, ugaman May paning tag sa orchids, wala ginadiligan, pero ang kutis pang mayaman, Charlang. <laughs> Tas i lang dai na ko ni akong mga tanong. Di ba maskin init kayo ang panahon, mga gwapa gihapon. Syempre gi jud baya na ako ni sila. Dili pareha sa imuha nga kulang sa atiman. O di ba ayaw nagtan sa akong video kay masakitan ra ka. Gusto man ani nila bungkalon, istoryahon. Binisaya lang gud nga pagka istorya, lisod pug tagalog ka hasta bayang gahiya. gahia. diligan syempre dili na sila. Bawal jud magkinoreport og tubig karong panahon na kay kung magkinoreport ka ang imong tanong perting luuya. Mura lang ang tagiya, gwapa na pilingon pa. Tas kanang maisip good nimo nga unta na lang ka kay dire lang ka ginaatim permi pero may pakamadiligan <laughs>